Sexy ba yan, madam?
Ano sabi mo?
Di naman sexy yan eh.
Ano?
Sabi ko, boss, pangit mo.
Tangina mo.
Mukha kang din dinungisan eh, no? Tignan mo naman yung damit mo.
Ako mukhang tinungisan lang. Ikaw, tinungisan talaga. Pinanganak ka, wala.
Eh,
Wala sa puwet.
eh, linis-linis ko nga. Tignan mo naman yung suot mo, oh. Ano yan? Pang ano?
Tanga naman.
Pang basurero. The fuck?
Ikaw, ikaw, ano? Basura.
Anong basura? Inuulit mo lang yung sinasabi ko eh, no? Wala ka ba masabi?
Ako basurero, ikaw basura. Oh.
Oh, hindi yun magkaiba.
Magkaiba yung tanga.
Basurero ka. It means basura ka.
Basurero, basura. Ano?
At least ba basura ka din nun. Tanga ka ba?
Tanga mo, ayop ka.
Basura din yun. Basura ka. Basura ka. O, yan yan. Eh, gangsta man. Gangsta bitches. Ano yan? Gang, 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 gang. Gang, gang, yeah. Yeah, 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 yeah. Ah. Ah, ah. Yeah. Ka Oy! Pikon! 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 Tangina mo, pikon. Wala la. Pikon ka, ha? Tangina mo, ha? Pikon ka, ha? Ano, pasok! Duling ka ba, boss? Una ka nang pumutok, di ka naman tumama. Duling. Duling ka, oy. Duling. Duling, duling. Duling ka pa, ha? Duling ka, duling. Ano? Hanggang dyan ka na lang. Duling ka, boy. Duling ka, boy. O, labas, o, labas, o. Pumutok ka na, di ka tumatama. Tanga, tanga mo. Tanga ka talaga, eh, no? Di ka man tumatama. Duling ka talaga, eh, no? Duling ka, duling, oh. Di natama si Gago, oh. Duling na duling, oh. Duling na duling, oh. Oh, magtulong pa kayo. Magtulong pa kayo, tanga. Magtulong pa kayo. Magtulong pa kayo, tanga. Magtulong pa kayo. Mga tanga. Hoy, magtulong pa kayo. Labas. Labas kayo, oh. Mga tanga, magtulong pa kayo, ha. Magtulong pa kayo. Ano yan? Quit. L T A. Ang garapal doon. Tanga ka lang. Ang garapal ba yun? Ito. Bano ka ba? Bata ka pa sa duyan ng pagmamahal, oy.
Anong garapalan? Anong garapal ba doon? Garapal ang puta, umiiyak. Dalawa na nga kayo, iniiyakan nyo pa ako. Ganyan na ba kayo katanga? Garapal ang puta. Dadalawa na nga kayo, umiiyak pa kayo. Anong garapal doon? Kaya ako kayo nauubos eh, iiyagin kayo. Anong pure skill? Tanga, bano ka lang tumutok. Kaya di mo ko napapatay.
Gago, trash na.
Una ka na pumutok.
Ang ina, binabartidahan ka, pre.
Una nang pumutok yan kanina, di pa natama. Bobo talaga eh, no?
Ah, sarap, bomba.
O, pumutok ka na, o kayong dalawa, o kanina, o. Dapa, dapa ka pa din, tanga ka din.
Tara. Meta, meta, may tatanga, may tatanga.
Ano meta, di ka naman nagpalit ng anyo ah.
Ah, tayo na.
Bobo ka ba?
Hindi nagpalit na anyo. Bobo ka ba? Natuluyan ako dito? Namatay ako dito? Bobo ka ba?
O ako ba namatay? Ako ba namatay?
Tanga nga ang puta.
Tatanggal dun sa...
Bobo ang puta.
Ano meta doon?
Tanga mo, naubusan ng dugo dyan.
Tanga ka ba? Ikaw yung namatay eh, no?
Di naman ako yun eh. Di naman ako yun ah.
Gago.
Ikaw. O tara, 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 tara dito. Kayo ng dalawa, o kayo ng dalawa.
Patay ka, boss. Papalagang ka ni ano, tata.
Oy, tanga. Tanga ka pa ah.
Ah, nagagangster-gangsteran kaya mo naman pumalag. Pure skill, putang ina.
Gangster rin. Ikaw nga una pumutok doon eh, kanina. Di ka pa no natama.
Galit na si Carding.
At least, pure skill, pure skill.
Duling, duling ka, duling ka, duling.
<laughs>
May tatanga.
Meta ang po. <laughs>
Umuwi kang gangsta talaga.
Kakatawa. <laughs> Meta daw ang puta. Bobo.
May tatanga.
Ano meta doon?
Ah.
Di naman ako namatay para di kita maalala.
Ah. Ah.
Tanga ka ba?
Tangina mo. Sige, okay na, okay na.
Sige nga, anong garapal ko doon? Uy, ano, uy.
Putang ina, probation pa.
Boss, anong garapal doon, boss? Tatanungin kita. Ano garapal doon? Anong garapal doon? Anong garapal doon? Sampalin kita ng record ko eh, no? Garapal ka ng garapal.
Tara na, tara na. Sakay ka, no?
Uy, huwag na kayong babalik dito ha. Wala naman kayong bilang.
One, two, three.
Trash talk, gago.
Let's go! Tara, pre. Tara, pre.
Ang ina mo, bata, luto ka na naman.
Sop, sop, ko, ang tete ko.